Kunyari na, kunyari nasa ano ako, umakyat ako.
Sige, sige.
Tapos,
Uy, mahulog ka dyan ah. Napakatibay naman itong babae na to. Naakyat ng buko. <clears throat> Ayan, punta tayo sa
saan yung mga kotse?
Magandang Dilag.
<laughs>
Be, saan punta mo?
Doon tayo sa farm.
Sa farm.
<laughs> Mga ten kilometers galing dito.
To Market Road.
Then, we're going to pakain-pakain <laughs>
Pakain-pakain ng patong.
ng pato. Pato?
Patri.
Pato.
Ito inyo.
Saan? Saan yun?
Ay, sa Rubil.
Ay, tubig eh.
Ah, doon pa yan sa inyo. Ano ba nagado?
Saan?
Nasigago.
Tingnan mo daw yung daanan.
Dito tayo daan ano? Ay, may harang na dito. Ha?
Saan tayo dadaan?
Saan ito?
Bakit hindi ka pa papasok doon sa ano?
Saan? Hindi man sa atin yun eh.
Tabi-tabi po.
Wait lang. <laughs>
Tabi-tabi po. Hmm. Ay na. May aso.
Asan?
Ito kaya may daan oh.
Ha?
Saan tayo dadaan?
Ito, may daan dito. Gilid.
Ay, si si
Ito ko rito. Ano kayo mayroon dito? Anong mayroon dito?
Si Isla.
Ha? Ayos pala dito eh, oh.
Wala kasi naman ay.
Sarap buhay. Ay.
Dito kaya may daan oh.
Mag-election sila dito, oh.
Probinsya.
May doggy. Be, na ma matusok ka ng ano, kawayan, oh.
May aso?
Hindi ah.
Matarungan eh, tusok pa. Abo.
Ah.
Ayun, oh.
Pan.
Tabi-tabi po.
Mag-election yata sila eh.
Direksyon nga.
Yun na. Ayun, oh, election sila, oh.
Yeah. Tatlo na.
Ganda ng ano na dito.
Os.
Ano yan?
Ah?
Ano yan?
Inunoy.
Pan lang yan bro.
Ta tayo ng mga...
Ta ng kumpos, kumpusan lang yan.
Ah, compost ano? Ayun o. Ang dami ko.
So bro, oh. Talaga nang bilang isang libong
Ha?
isang libong tilapia. Parang ko pa yan.
Ba't ang dami na naman natubong ano?
Kaya nga yung pag-abuno, pag-abuno ko, pag-abuno ko, hmm, yan na para maglumot.
Water lily. Ay, oh, nabuhay na naman oh. Nabunuhan mo? Ba't mo inabunuhan?
Yung ang pagkain nga nila.
Ah.
Lumab wala
May isda na to?
Wala pa.
pa, hindi ba na kami, patubigan ko pa yan doon.
I-drain mo na naman yun bro. Papatuyan mo siya tapos i-sprayan mo na naman ng power. Para magmalinis. Maraming ano yan.
Ito.
Oh, mga ano.
Hindi, kakapatubig ko lang yan. Yung ko na nga yan eh.
Ito guys yung fish pond. Siguro mga malagyan natin ng ano.
Pond lang wala.
Ah, pond lang pala, walang fish. Sarap. Yan.
Sarap buhay.
Sarap buhay.
Dito, may mga tilapia dyan.
Ito naman yung ano, pato ni Brother Onyx. Ayun oh.
Saan? Ah, dito na?
Oh.
Hmm, nilipat ko parang di mamamaho doon sa bahay.
Wala na.
Ano
Wala na. Alo, gustong gusto nila dyan sa ano.
Yeehaw!
May mga magpapangitlog na yun doon eh.
Dami palagdagan mo naman. Ayan. Sana dumami. Madaming tae.
Daming baboy yan.
<laughs> Ha?
Daming baboy.
Ha?
Daming baboy. Pigirin na yun oh. Pero doon oh, maganda mga pwesto doon.
Ayun oh. May pato din pala si ano dito eh. Ayan guys.
So, dami ng itlog oh.
Madami yun eh.
Be.
Ah.
Yan o, abot kamay mo na. Kuha na.
Ha?
O, diba? Yung buko dito sa amin, abot kamay.
Oh, bakuha na. Nag nagkan na siya oh.
Hindi. Kunyari na, kunyari nasa ano ako, umakyat ako.
Sige, sige.
Tapos,
Uy, mahulog ka dyan ah. Napakatibay naman itong babae na to. Naakyat ng buko.
kunyari.
Wait lang, wait lang.